Doon na rin papunta ang ano?
Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July 4, 2025, Biyernes ng ika-13 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Genesis chapter 23, verses 1 to 4, verses 19, chapter 24, verses 1 to 8, verses 62 to 67. Nabuhay si Sara ng 127 taon. Namatay siya sa Kiriat Arba, tinatawag ding Hebron, sa lupain ng Kanaan. Ito'y labis na ikinalungkot ni Abraham. Sandaling iniwan ni Abraham ang bangkay at nakipag-usap sa mga Hiteo. Wika niya, "Ako'y nakikipamayan lamang sa inyo. Kung maaari, pagbilhan ninyo ako ng dakong mapaglilibingan sa aking asawa." At inilibing nga ni Abraham si Sara sa yungib na iyon sa Macpela, sa lupain ng Kanaan. Ito'y tinatawag ngayong Hebron. Matandang matanda na noon si Abraham at pinagpapalang mabuti ng Panginoon. Sinabi niya sa pinakamatanda niyang alipin na kanyang katiwala, "Ilagay mo ang iyong kamay sa pagitan ng aking mga hita at manumpa ka. Ipangako mo sa akin sa ngalan ng Panginoon, ang Diyos ng langit at lupa, na hindi ka sa Kanaan pipili ng mapapangasawa ni Isaac. Pumunta ka sa bayan kong tinubuan at pumili ka sa aking mga kamag-anak doon ng mapapangasawa niya. Kung ayaw pong sumama na mapipili ko, maari po bang si Isaac na pumunta roon?" Tanong ng alipin. "Aba, hindi. Huwag mong papupuntahin doon si Isaac," tugon ni Abraham. "Nilisan ko ang tahanan ng aking ama at iniwan ang lupain ng aking mga kamag-anak, sapagkat dito ako pinapunta ng Panginoon, ang Diyos ng kalangitan. Nangako siyang ibibigay ang lupaing ito sa aking lahi. Magsusugo siya ng kanyang anghel na mauuna sa iyo upang tulungan ka sa pagpili ng mapapangasawa ng aking anak. Ngayon, kung ayaw sumama ng mapipili mo, wala ka ng pananagutan sa akin. Ngunit huwag mong papupuntahin doon ang anak ko."
Nang makalipas ang mahabang panahon, si Isaac ay naninirahan sa lupain ng Negev. Minsan, napadako siya sa ilang ng Beer Lahai Roi. Nang magtatakip silim, siya ay namasyal sa bukirin at nakita niyang may dumarating na mga kamelyo. Natanaw ni Rebeka si Isaac, kaya't bumaba siya sa sinasakyang kamelyo. Lumapit sa aliping kumaon sa kanya at nagtanong, "Sinong lalaki iyong papalapit sa atin?" "Siya po ang aking amo," tugon nito. Kumuha ng belo si Rebeka at nagtalukbong. Pagtatagpo nila, isinalaysay ng alipin kay Isaac ang mga pangyayari, kaya tinanggap ni Isaac si Rebeka bilang asawa at dinala sa kanyang tolda. Ang babae ay napamahal sa kanya at naging kaaliwan niya sa pagkamatay ng kanyang ina. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at ngayon sa bahaging ito ng ating pagninilay mula sa aklat ng Genesis, ang pagtatapos na ng buhay ng mag-asawang si Sarah at si Abraham, at ngayon ay papasok naman ang buhay na pagtugon naman ni Isaac, kung saan siya naman ang gagamitin at tatawagin ng Panginoon para maging tagapamagitan, no, at maging tagapaghatid ng plano ng Diyos o mensahe ng Diyos para sa mga tao, mensahe ng kaligtasan. Ngayon ay ang love story, kumbaga, no, ni Rebecca at ni Isaac. Sa mga susunod na mga kwento po, no, si Isaac ay magiging si Jacob, no, the chosen people, ang magiging Israel, kumbaga, no, yung lahi na pagkakasunod-sunod po, no, na matutunghayan natin mula kay Abraham, si Isaac, tapos si Jacob, and then yun po, no, patuloy na mapapakilala ang Panginoon at patuloy niyang ililigtas sa pamamagitan ng lahi na kanyang pinangako kay Abraham. Kaya tunghayan po natin itong love story ni Isaac at ni Rebecca at kung paanong sa kanilang pag-iibigan ay magpapatuloy ang mensahe ng pag-ibig din ng Diyos sa tao. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.